Okay, mga idol, nakauwi na tayo. Dito na tayo sa kubo natin. So ayan, mga idol, natapos na rin. Nakabili na tayo ng garong natin. <laughs> So ayan, mga idol, malaking tulong to para sa akin. Dahil sa palaisdaan, sa pagkain ng mga isda, dito ay may sasakay. Pwede ka rin magtinda ng isda. <laughs> Gamitin mo to. So ayan, mga idol, oh. Bagong kabit. Kanina lang kinabit. So ayan. Natapos na rin, maganda. Maganda yung pagka-align. Magaling yung taga-align doon. Sa binilhan natin ng sidecar. Okay, rehistro na lang natin bukas. Okay, mga idol. Okay, mga idol, kasama ko si Tiburcio, oh. Ayan, oh. Sumama sa akin, ginawa namin yung tarapal saka ano, yung upuan, oh. Sumama siya. Ayaw niya na magmerienda, gusto niya ng mansanas daw. Kaya mansanas yung binili ko sa kanya, oh. Shout out ka lang. Yeah, yato? Ano, oh. Ayan, kasama ko siya. So, ayan, pauwi na kami, malapit na kami sa bahay. Okay? Okay, mga idol. Natapos na natin lahat yung gagawin natin para sa motor. Naparehistro na natin. Napagawa na natin. Nagawa na to. Ayos na. Push button na yung starter niya, yung mga ilaw, change oil, na-change oil na. Tapos nakuha na natin yung tarapal niya saka yung upuan. So, malinis na. Narehistro na, pwedeng pwede na itong gamitin kahit saan. So, ayun, mga idol, oh. Natapos natin ito maghapon. Nag-start tayo ng alas 6, natapos lang tayo ng ganito lang, oh. 5:30 na. So, ayan, mga idol, wala na tayong problema bukas. Kasi natapos na natin lahat, okay? So, ayan, mga idol, yung trapal niya, oh. Oh. Yung trapal niya, paikot yan. Hindi mababasa yung pasahero. Ayan, oh. Hanggang likod yan. Kapag yung driver, meron ding trapal. So, ito yung ano, upuan niya. Binagay sa kulay ng motor. Kulay pula din. So, ayan, mga idol, oh.
Kulay ano, kulay red. Oh, yan, oh. So ang ganda na ngayon, mga idol. Kahit umulan na malakas, hindi ka mababasa kasi ito nga, oh. Paikot yung trapal niya. So bali 1.8 yan. Ay 1.3 yung trapal niya, tapos 800 yung upuan. Yung foam, oh, yan oh. Pati yung sa driver meron. Naka-design din yung pagkanaano niya, oh. So ayan mga idol. Wala na tayong problema. Ito po ay pantinda ng isda.
What?
<laughs> So ayan mga idol. Natapos din natin maghapon. Wala na tayong problema. Okay, alright. Kaya pala namin to pinaggarungan, binila namin ng garong mga idol kasi ang purpose dyan, ano, gagamitin siya pagtinda ng isda. So ayan, pinagarungan natin kasi pag nag-harvest tayo ng fish pond natin, pwede na natin dyan isakay. Kasaktong-sakto na yan. Oh. Kaya yan ang pinagarungan natin. Yan ang purpose niyan mga idol, okay?